What's up mga guys? Good morning mga guys. Ayan, may order na naman tayo mga guys na ano, lettering mga guys. Medyo mahaba-haba ito mga guys. Ayan, salamat sa nagpagawa ng lettering. Mga condolence pala sa ano, sa namatayan. Ayan mga guys, voice over muna tayo mga guys kasi maingay masyado dito sa pwesto mga guys. Ito lang ginagawa natin pag mga maingay mga guys. Yan, voice over lang tayo mga guys ha. Ayan mga guys. Kahit mga guys, wasak-wasak mga guys is may kapansanan mga guys. Kaya kong gawin mga guys yung mga ginagawa ng mga kompleto mga guys. At higit pa sa ano mga guys. Ayan mga guys, oh. Medyo mahaba-haba ito mga guys. Ayan, shout out pala sa nagpagawa nito mga guys. Ayan. 50 pesos lang ang bayad ko mga guys magpapalettering mga guys. Isang ano na yun mga guys, isang sympathy flowers na stand, 50 pesos ang bayad mga guys. Ayan. Ayusin natin mga guys para pag-awa naman sa susunod. Kaya ayusin natin pag lettering mga guys. Kahit 50 lang mga guys, pero ayusin natin. Mga guys ah. Follow ng aking ano mga guys channel mga guys. Wasak Vlog mga guys. Shout out pa mga guys sa ating mga new followers dyan mga guys. Sa ating mga bagong dumadalaw dyan mga guys ha. Maraming salamat mga guys ha. Pagdalaw niyo mga guys. Ayan mga guys, oh, malapit na matapos siya mga guys. Rest in peace siya mga guys. Mami. Ayan. Kahit na meron tayong kapansanan mga guys, kaya natin gawin yung mga ganyan na bagay mga guys. Kasi ano yan mga guys, talented tsaka bigay ni Lord yan. Oh, mga simpleng banat lang yan mga guys. Ayan ah. Oh yeah, alright. Ging ging. Basic lang yan, basic lang yan mga guys. Basic lang kawasak-wasak yan mga guys. Oh, may mga ano pa, maliliit na letra pa yan mga guys. Shout out pala ako sa paggawa dyan mga guys, sa mga maliliit na letra mga guys. Ayan. Medyo ano lang yan mga guys, maliit na letra kasi yan ang gusto ng ano, nagpagawa. Ayan. Ayan, shout out to mga nagpagawa mga guys ha. Ayan, malapit na mga guys. Malapit na matapos mga guys. Yan mga guys, pa-follow mga guys ha. Wilmar Wasak Vlog.